Ayun o. Okay.
Tinamaan kaya?
Ay, sa Yung galing.
Wow! Kachamba, maganda yung try din, no?
<laughs>
Itinapat ko lang, baka madali, di binira.
Alright.
1 point, ikan, pikelele. Tawag niya pikelele.
So,
Pikelele pangalan sa Indonesia. Hey, 1 point.
alright.
Ayun, laki. Ano ito ng flashlight? Ay, puwisit! Hindi pa nakasa.
Ay!
Huli. Hey!
Alright. Oh.
Alright. Palinangin mo, Levi. Ito.
Ay, laki ah.
Ano?
Ano? Teka, lagyan sa mahiwagang lalagyan. Ang mahiwagang lalagyan.
Alay mo pinana, hindi pala nakakasa.
Oh. Ayan, okay.
Oh. Kita ba, kita?
Teka, teka, teka. Malaki ba yan?
Pwede na yan. Oh, bobo. Ayun, ayun, laki oh. Pati nga.
Hindi mo, di ko sumunod sa akin dun.
Uy, may ikit ko pa nadali.
Kami ikat tsaka biya, laki. <laughs> Ano ba yung biray mo?
Ipon, napakalaki. Lobster yata. Ang laki. Ah, lakas ako ng bala. Yan, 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 yan.
Yan na. Aroy.
Ulo, tama yun.
Wala. Uy, laki.
Laki ah.
Sabi mo, maliit. <laughs> Teka, teka. Oh, laki. Laki, laki eh.
Clear ba, clear?
Oo.
Laki.
Laki eh.
Umatras kasi iri, isa na rin, kaya nag, ano. Oo. Ilaw ang mata.
Meron mata na. Nag-violet ah.
Hindi pala ako nakakasa. Baba pa. Yan, huli.
Alright. Mete.
Yan, sentro, sentro.
Alright.
Tinalabay ko, di pala nakakasa.
<laughs>
<laughs> Yari. Laki oh. Oh. Teka, lapit ko mo sa camera para baka mahulog ah. Oh, laki oh.
Pabalat na lang eh.
Ako po. Pisngi na dali.
Oh.
Oh. Huli oh. Headshot! Laki oh.
Laki ah.
Siyempre. Yan ang malikhaing trident natin. Laki. Huli, huli. Oh.
Tapos na siya eh. Tama na yan. Laki pa naman.
Dami ko na mo. Makakawala ito. Makakapuglas. Ayan oh. Ayan ah. Pag binila ko rin eh. Sa pulsa gulugod eh. Ano?
Okay.
Okay na. Hindi, angat mo, pakita mo muna.
Ayan na, yung tama na siya. <laughs>
Oh, malaki pala kapit ng bumubukas niya, ano. Hindi pala mabubunot. Naku, umatras sa isang pana ako. Tibay ng buto mo. Napakalaki oh.
Sarap niya.
Nyaman.
Alright. Ako, nangagat pa.
Nangagat pa ba? Naulang kami. Pagod. Hey! Oy, nasaan na nahuli natin? Patingin.
Ayun, laki ah.
Ay, ang lalaki. Ang sarap niyan.
Fresh na fresh. Let's go. Fresh na fresh. From water to kitchen.
Si Chef Levy.
Ibinuhos na. Let's go. Kalabos, kalabos.
Panglagay sa langkayan.
Hanapin natin yung sasahugan na to. <laughs> Yung sasahugan na lang hanapin bukas.
Ginataan ko ito.
Hoy! Ilagay mo na! Baka ilagay pa na iba yan. Sarap lang ng hapunan ay umagahan.
Ang sarap.
Yan ang buhay sa bundok.
Parang maraming kakain ah. Dadalawa na tayo eh. Alright.
Yan po yung napana namin kagabi.
May matadagdagan pa yan.
Ito yung igat, eri na pa ng hito.
Biya.
Yung biyang ibinato ko, nakalimutan ko kunin. Ay, lagay sa gilid lang. Sarap po. Yun, sausawan.
Sausawan suka.
Kulang daw ng sili.
Ay, may sili na yan. Siyempre.
Kain po mga kaibigan. Sarap lang. Naka po, nagpagana pa ba? Ay, ba't dalawang piraso?
May matalab yan.
Yan ba isipin pa, siling palay?
Native yan eh.
Kain tayo. Kamay-kamay. Uhuy. Ito masarap. Ito, biya. Panain natin biya sa bustos. Yung kinuha ko rito, hindi ko naman tinanggal ang bituka. Niluto ko lang diretso.
Hindi mo tatanggal yan. Square matindi. Kahit maliliit eh, tatanggal ko bituka.
Ano ko pa, patatanggal na.
Ay, tatanggal ko eh. Kasi, hindi, kasi huli sa pamingwit nga daw. Bala nakakain bulate.
Sarap. Yummy. Napakasarap!
Napakalik na sa nilipos.
Ay, ganon.
<laughs> Eh, amo kunat eh.
Napakatigas ba?
Hindi, kailangan talaga siya dire-diretso ano? Dire-diretso.
Iiwa mo at mag-uwi ako pag papakulo.
Sige.